Hello guys! Magandang tanghali sa inyong lahat. Update ko lang ang lugar namin dito sa Dagupan. Kami nakatira. Ayan. Ayan guys. Wala nang bagyo, umalis na si Inting, pero baha pa rin sa amin. Umiinit na pero hindi naghuhupa ang tubig dito sa amin. Ayan oh. Nakita nyo, baha. Lalim, ayan dyan hanggang baywang. Ayan guys. Shout out sa inyong lahat. Hindi ko na kayo isa-isahin, mga ka-YouTuber ko dyan. Ayan. Ayan. Ayan, malalim ang baha dito sa amin mga guys. Nakita niyo yung basketballan, ang lalim. Lubog na dito sa amin. Ayan guys. Nakakamag-anak ko dyan. Shout out sa inyong lahat. Mga guys. Ang YouTuber nyo, tingnan nyo ang lugar namin, ang lalim. Ayan. So, kahit tinaasan na guys, lalim pa rin. Ayan ang bahay namin. Kita niyo. Ayan. Ayan guys, oh. Ang lalim dito sa amin lugar. Kita niyo baha. Ayan. Guys, yan dito ako ngayon sa labas. Ang lalim dito. Guys, kung saan wala ng bagyo, saka bumabaha sa amin. Kita niyo. Ayan, umaambon na yun. Guys, halaman kong welcome. Walang malagyan, binaha na. Kasi ang liit lang ng space na nilagay ko. Ayan. Guys, kaninang umaga, yan, lumagpas na rin yung tiyan. Ayan guys, yan, nakita mo, ang lalim dito sa aming lugar. Dagupan. Ganito sa lugar namin. Ayan. Kahit wala ng bagyo, saka bumabaha. Mamaya tataas na naman ang tubig pag nag-high tide. Ayan oh, guys. Ayan. Ayan mga guys, hanggang dito na lang ang video ko.